Ay, ay. Wala kayong upuan? Ika'y namatay, muli, ay ligtas. Patawarin mo, kaibigan mo. Muli, muli.
Ay, dyan na.
Pila ka lang dyan, be. Pila. Good boy.
May dinosaur.
Boy. Oh, may dinosaur.
Bigyan kita ng Spider-Man.
Ikuha mo na lang.
May Spider-Man, oh. Ayun, Tito Juno. Ayun.
Ayan na sila, kainan na.
Oh, diba kasi ang kulit eh. Ang kulit eh. Ang kulit eh.
Jiden. <laughs> Hi kay Den.
Ay.
Hi. Welcome to my YouTube channel. <laughs>
Ano ba? Sunod, huwag ka na magpaputi. Paano yung ano?
Ihip, ihip, Jiden. Ihip.
Ay, mga bata, pag gusto nyo pang humingi uli, huwag ninyong itapon yan.
Hepan. Huwag itapon.
Ha? O ngayon, bibigyan kayo ng baso. Yan lang, yan lang.
Ayan, kanya-kanyang pwesto kasi wala po kaming lamisa pa. Oh. Kanya-kanyang pwesto sila.
Kaibigan mo? Ay, kaibigan mo doon, yung babae?
Yung iba, nandun. Nandun sila, oh. Ayun yung iba. Sa may stage. Lumang stage. Yan yung lumang stage namin dito.
Lala ko lang ulit, diba?
Then, ihip ha, ihip.
Ay, ito ang ito, bet.
Wala po kaming mapwestuhan.
Et. Et.
Ito po, wala po kaming mapwestuhan. Kaya ito, kainan na. Kainan na tayo. Baka sinong mag gustong mag-sponsor dyan, magkaroon kami ng lamisa. <laughs> Mga friends ko sa YouTube.
Oh!
Kain tayo, kain.
Kinakain. Oh, kung gusto niyo pa uli.
Ayan, kain na na. Oh.
Ano, ano mo dyan? Sa sunod ay ano?
Nasa three thousand na ako.
Sa sunod Sabado ang ano natin, champurado with pandesal.
Oh! Monetize na ako.
Okay sa inyo yun?
Yay!
Oh.
Bye kayo, bye. Bye, bye, bye. Ha? Ha?
Nga ko niyan.
Uh, please subscribe my channel, Inday Mamzy. Bye. <laughs> Andun yung iba, oh. Kanya-kanya kaming pwesto dito dahil wala po kaming lamisa. Ang lamisa namin ay iilan lang po. Ayan, ayan. Ilan lang ang lamisa. Kaya panoorin nyo ang aking video para pag ako'y sumahod, bibili akong lamisa. <laughs>